Sabi nila, "Sumusunod kami ni Kristo." Ang tanong ko, ano sinusunod nyo? Kasi maraming tao ngayon nagsasabi, "Sumusunod kami ni Kristo." Okay, anong sinusunod mo? Ang pagdarasal ni Kristo ayon sa Biblia, Mateo 26:39, ayon sa Biblia, si Jesucristo nagdarasal, nagpatirapa. Nagpatirapa si Jesucristo ang kanyang noo, nilapat ho sa lupa, at nagdarasal si Jesucristo. Ang pagdarasal ng mga Muslim, ganun din ang pagdarasal ng mga Muslim. Ang pagkapatay ni Jesucristo ayon sa Biblia, namatay si Jesucristo at nabuhay muli. Sa Muslim ho, sa Quran, hindi po siya namatay at hindi rin siya nabuhay muli. Pero kung titingnan natin tungkol sa kamatayan ni Jesucristo, ang sumusunod dito, Muslim rin. Ang sumusunod, yung namatay si Jesucristo, Muslim. Paano ba nilibing si Jesucristo? Si Jesucristo nilibing, ayon sa Biblia, ay binalot lang ho siya sa tela at nilibing si Jesucristo. Hindi po inibalsama si Jesucristo, hindi po siya dinala ng crematorium para sunugin doon at gawing abo ang katawan ni Jesucristo. Wala ho. Oh, pag mayroon tayong patay, kaming mga Muslim, nilinisan namin, binalutan namin, at dadalhin sa libingan, wala nga kabaong eh. Yun din si Jesucristo eh. Yung namatay si Jesucristo sa Biblia, binalot rin at dinala at walang kabaong. Pero ang nag-aangkin ngayon, sumusunod daw sila ni Kristo, pag namatay, binabalsamo. Dinala sa mga funeral parlor. Imagine, pagdala sa funeral parlor, bubutasan ang mga bituka, ano pa dyan, ang damit, ang galing. Eh kung babae, ha? Babae ang nagtrabaho doon sa punerarya ay mga lalaki, eh ang sexy-sexy ng dalaga mong namatay mong misis or yung anak mo, pagdala sa punerarya ay tinanggalan ng damit at nakita ang lahat ng mga bituin sa babae. Anong lalaki? Bakit? Ang lalaki ba pag nakakita ng patay ay mawala yung pagkalalaki niya? Ha? Maraming ang istorya niyan eh. Ha? Maraming istorya-istorya diyan. At napanood ko mismo sa kay Erwin Tulfo noon, yung Mr. X pa, yung ano nila, Mr. X. Ha? Na may mga lalaki pala nagtrabaho ng punerarya ay tinitikman nila yung pag nagustuhan ng isang babae. At sino masisisi doon? Unang masisisi yung mga parents, yung mga kamag-anak, dahil tinuturuan kita nandyan sa Biblia kung paano, ha, paano natin alagaan ang isang patay. Mga kapatid, ang pagmamahal natin kung totoong nagsumusunod tayo ni Kristo, yung ginawa kay Kristo, i-apply natin sa ating mahal na pamilya. Eh bakit lang ang mga Muslim lang ang sumusunod nito? Pag namatay ang mga Muslim, diretso ho. Ilang oras ba si Kristo?
Ay ibalsama ba si Kristo? Ha? Ang problema nga pa dyan, pag namatayan, eh, ang mga tao ay umiiyak. Hindi umiiyak sa dahil sa namatay. Umiiyak sa gastusin. Magkano ang kabao ngayon? Mayroon bang kabao ngayon nga 20 mil? Ang kabao ngayon, minsan nga, maabot pa ng milyon, kabaong lang eh. Ha? Pagdala pa mo dyan sa simbahan, tatanungin pa eh. First class, ano, regular, or secondary, special. Mayroon bang tanong eh? Ha? So yun, mga kapatid, ang nagsabi na kami sumusunod ni Kristo, kaming mga Muslim, ang tunay na sumusunod ni Kristo. Dahil yung gawain ni Kristo, pagdarasal, ay pagdarasal ng mga Muslim. Yung namatay si Kristo, ang gawain ng mga Muslim, yun ang ginagawa ni Kristo. Ang greetings pa nga ni Kristo eh, "Peace be unto you." Eh, English lang yan. Ah, English lang yan, "Peace be unto you." Ang greetings ni Kristo, "Assalamu alaikum." Kung sino-sino magkita-kita ng mga Muslim, ang greetings ng mga Muslim, "Assalamu alaikum." Si Kristo, Muslim, nandyan sa Quran. Anong greetings ni Kristo? "Assalamu alaikum." Ang ibig sabihin, ang kapayapaan ay sumasa inyo. Sinong sumusunod? Ay Muslim lamang din ang sumusunod eh. Ha? Eh, sa balbas lang eh, pahabang balbas eh. Kay Hesus Kristo, ang habang balbas, kami magpahaba ng balbas, sabihin nila kambing. Pero hindi nila alam na ang Diyos nila mismo ay mukhang kambing. Dahil kung kambing ang aming, dahil mahaba ang balbas, sa aming pagmamahal sa mga sugo at propeta, kaming nagbibimensahe ng mga Muslim, dapat magpapahaba ng balbas. Dahil walang propeta na isa man sa Biblia at sa Quran na nag-ahit. Mahahaba ho ang balbas nila dahil isa po itong senyalis na ikaw tunay na lalaki.